Ay, good morning everyone. <laughs> Ang aga-aga pa guys. Medyo madilim pa. Ayan si Miming oh. Nagtapon ako ng basura. <laughs> Si Miming ay sunod ng sunod sa akin. Siya yung stray cat dito sa baba ng building. Tuwing magbababa ako palaging sumusunod. Minsan pag uwi ko sasama siya. <laughs> Come. Let's go walk. Ang oras ngayon guys, 6:30 ng umaga. Kasi hinatid ko yung anak ko nag-antay ng school bus. So kaalis lang. Tapos nagtapon ako ng basura. <laughs> Ayan naman si Miming, oh. Nangunguna pa sa akin. Miming, you drink water? Ming, Ming. So ayan guys, oh. Medyo madilim pa. Good morning everyone. Sana si Miming, andun pa si Miming, oh. Umiinom siya ng tubig. Iwanan ko na siya dyan. Andito lang siya guys. Tuwing umaga. Andito lang siya. So uwi na ako. Kasi nakaalis na si anak. Naiwan na si Miming doon. Bye bye guys.